Yan mga tol. Paano ba natin malalaman kung nasan yung negative ground? Saan tayo pwede kumuha ng negative ground dito sa motor natin? Bago natin gawin yon, ipapakita ko muna sa inyo yung kung bakit mahina ang ground sa, ang mga ground sa body. Magte-testing muna tayo. Papakita ko muna sa inyo na mahina ang ground ng body ng motor natin. Kung gaano kalakas ang kukuhaan natin ng ground. Ite-tester natin. Malalaman nyo kung bakit nasisira ang mga accessories dahil mahina ang ground. Na kailangan talaga kumuha tayo sa negative wire.
Snipes Production.
Tama mga tol, huwag niyong gagawin lagi yung ano, sinasanay kayo magsuksok ng mga wire. Tulad niyan, nakita niyo sinuksukan ko ng wire. Oh. Ayan. Kasi ito yung sinuksukan ko ng wire to, pansamantala lang siya. Binattery operated ko yung headlight niya. Ayan, nakita niyo nalusaw yung pinaka-wire niya. Oh. Kasi nakasuksok yung wire dyan eh. Parang ganito yan oh. Ayan. Susuksok mo lang yung wire ng ganyan dyan. Kasi gaganon mo. Ayan, susuksok mo ng ganyan. Pag nilagay mo naman siya ng ganyan, sinagad mo naman yan, may nakalitaw pa rin konting wire yan. Ayan oh. Lulusawin yan. Ayan nangyari dyan. Ayan, may nakalitaw kasi na wire yan. Huwag kayong, huwag niyong sasanayin yung nag-iipit kayo ng ganito. Kung pwede, mag-cut kayo ng wire niya dyan. I-cut nyo. Doon kayo dumugtong, kumapit kayo dyan. Yan. Yan ang gagawin nyo. Yan. Para hindi nalulusaw yung mga ano nyo, mga sakit. Tulad yan, nalusaw. Nilipat ko na lang siya rito. Yan, nilipat ko na lang siya dyan. Binalatan ko na lang uli yung kulay orange. Pero kung ako sa inyo, magko-connect kayo ng mga wire, magbalat na lang kayo, huwag kayo magsusuksok ng mga ganyan. Shoutout muna tayo kay Papa Bear, Motorider, Motokais, Frantic Dudes T M, Maki Ride Moto, Janjan Alday, at kay Banix Moto. Yan, mga, mga tropa, mga paps. Puntahan niyo yung mga tropa natin na yan.
Eto, kahapon, chinek ko to. Wala siyang mga ground. Wala. Hmm. Pero nung nirekta ko yung, yung black with white niya, nirekta ko yung ground ko sa battery. Doon lang siya nagkaroon ng ground. Kaya minsan nawawala talaga yung ground niya sa sobrang hina ng battery mo. Kaya pag humina yung battery mo, maraming maapektuhan dyan sa, sa wirings ng motor mo. Kaya huwag niyo pabayaang humina ang battery niyo. Ayan, bali, check natin siya. Maglalagay ako ng ground sa pinaka-battery niya. Dito tayo rekta ng ground, ng body ground. Ayan, bali may ground na tayo. Yan, testing na natin. Ayan, subukan natin kumapit dito sa bakal niya. Ito na yung pinaka-ground, ha. Ngayon, check na natin yung ground sa ignition switch. Ayan, itutu-, itutusok ko, ha. Ayan, ilaw siya, napakahina. Sa kulay red to, dito tayo sa kulay orange. Ayan, kita nyo ang hina. Kukuha tayo ngayon ng ground sa battery. Ito na yung wire na yon. Ito yung wire. A-, alisin ko ngayon yung ground na inipit ko rito. Ayan, kakapit ko ngayon dito sa pinaka-ground. Ayan, yung sa battery na to. Ayan, tignan nyo uli yung liwanag nung ano, nung ilaw. Pag sa ground tayo kumuha. Ayan, tignan nyo, nakita nyo kumikislap ang lakas. Oh. Pero kakapit natin dito sa ground dito, sa pinaka-body. Titignan nyo yung ilaw. Ang hina, di ba? Hindi nyo nakikita yung liwanag. Ayan, oh. Ayan, para kita natin. Ayan, ano mo itong ilaw? Ito. Ayan, ah. Nakita nyo yung ilaw. Ayan, oh. Halos di nyo makita yung liwanag. Ayan.
Ayan, nakita nyo ha. Lilipat uli natin yung ground. Kukuhanin ko ulit itong ground, lalagay ko rito sa battery. Testing uli natin. Ayan, nakita nyo yung liwanag. Ang lakas ng kislap. Diba? Kaya sasabi sa inyo, mahina ang ground dito. Pakikita ko sa inyo rito yung ground ha. Kapit ko ulit rito sa bakal yung... Tapos dito tayo sa headlight. Buksan ko muna yung headlight. Ayan, bukas na headlight. Napakahina ng ilaw niya. Dito tayo sa ano, high. Ito. Ayan yung high niya. Ayan, tingnan niyo ha. Ayan, para hindi nyo, hindi nyo napansin yung liwanag oh. Pero kung dito tayo kukuha ng ground, tayo kukuha ng ground sa pinaka-battery. Makikita nyo yung liwanag niya. Ayan, ang liwanag, di ba nakikita nyo? Sa low tayo. Ang liwanag, kitang-kita nyo yung galaw ng ilaw. Kaya ang ground natin dito sa body mahina. Kaya huwag kayo magtatap ng mga ground dito. Dito tayo kukuha ngayon ng ground sa pinaka black with white naman. Ngayon dito tayo sa may ground ng black with white. Ayan, tignan natin yung headlight. Tignan nyo, ang lakas niya. Ayan, di ba? Ang lakas. Kaya dito kayo kukuha ng ground sa black with white. Malakas yan. Huwag kayong kukuha sa mga body. Dito lagi kayo sa black with white. Ngayon, dito na tayo sa wire ko. Sa may socket ko. Ito na yung black with white oh. Ayan yung black with white ko. Ayan, yung ground. Ayan, dinugtungan ko siya ng wire. Dito ako kumabit sa black with white. Ayan yung pinaka ginamit kong ground. Ayan, nakita nyo. Ayan oh. Naka black with white ko.
Ayan. Ayan. Ito siya. Ayan. Ito. Tapos ito. Ito. Yan. Dalawang ground to. Yung black tsaka blue. Yan ang ginawa kong abang na ground. Sa socket na to. Tapos ito, lahat yan. Puro ignition switch na yan. Itong dalawang to, papunta yan dito sa ground ko. Ginawa kong abang yan. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, black with white. Ngayon gagawin nyo, kakapit kayo dyan. Kaya ingat-ingat lang. Huwag nyo hugot-hugutin itong mga ano na to. Tulad niyan, no? Nahuhugot-hugot na siya. Kumapit lang kayo, magbalat lang kayo. Huwag kayong huhugot dyan. Huwag kayong maglalagay ng wire dyan, kakapit kayo dyan. Kasi pag lumuwag yan, dyan nawawala minsan yung mga ilaw nyo. Dahil nahuhugot yan, no? Balutin ko na.
Snipes Production.